Positibo naman si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos na higit na magiging matagumpay ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair kung maidadala rin ito sa mas maraming probinsya. Ayon kay Representative Marcos, sa grand launch pa lamang nito sa Laoag, Ilocos Norte, maraming kababayan nila ang nagpakita ng interes at nagparehistro sa programa para makakuha ng iba't ibang serbisyo. Itinuturing din ni Marcos na matagumpay ang paglulunsad nito sa Ilocos maging sa tatlong pilot site sa Leyte, Davao de Oro at sa Camarines Sur kung saan pinangunahan naman mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Personal din iniabot ni Representative Sandro Marcos ang pinansyal na ayuda, medical equipment, makinarya, farm input at iba pang tulong sa Ilocos Norte.
I think the challenge now is to make sure na we scale it nationally para lahat ng ating mga kababayan ay makita nila or maranasan nila ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair.